Nitong nakaraang linggo, sunod-sunod na inspeksyon ng Bureau of Customs o B O C, katuwang ilang ahensya at opisyal ng pamahalaan ng mga warehouse ng bigas sa Bulacan. Nagresulta ito ng pagkakahold na nasa kalahating milyong sako ng bigas. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Customs spokesperson Attorney Vincent Philip Maronilla na may labing limang araw ang mga rice traders at owner ng mga pinasarang warehouse ng bigas na magpakita ng sapat na dokumento. Sa oras aniyang bigo ang mga ito na magpakita ng dokumento, ay kukumpiskahin ng pamahalaan ang mga bigas.
Binibigyan po sila mula nung pag-serve sa kanila ng aming letter of authority ng fifteen days, no?
Opo.
Para po ma-produce yung kanilang mga dokumento. Once po na mapatunayan naman nila na itong mga to ay covered ng uh, import permit at uh, kulang na bayaran po ang kanilang mga duties and taxes, eh agad-agad naman po itong pakakawalan. Ngayon, kung hindi po uh, covered ang mga to at mapatunayan po namin na smuggled ang mga bigas na to, meron pong prosesong dadaanan siya.
Mm-hmm.
At i-forfeit po yan uh, para maging uh, para ma-dispose po ng gobyerno.
Sinabi rin ni Maronilla na ang mga makukumpiskang bigas ay maaaring ibenta o i-donate sa kinaukulang ahensya ng pamahalaan.
Sa ilalim po ng batas namin, maaari po namin siyang uh, ibenta or i-donate po uh, sa kaukulang government agency kung saan po maaaring uh, uh, pakinabangan to at uh, i-distribute sa ating mga kababayan.
Okay.
Dadaan rin aniya ang mga nakukumpiskang bigas sa inspeksyon ng Department of Agriculture upang matiyak na ligtas ang mga ito na ibenta at makonsumo ng publiko. Magsasagawa naman ng B O C ng backtracking upang mapanagot ang mga smuggler at hoarder sakaling mapatunayan na walang kaukulang dokumento ang mga nakahold na sako-sako ng bigas.
Kung mag- mapapatunayan po gano'n, no, kasama po yung mag- sa mga, aming magiging investigasyon, yung backtracking investigation na tinatawag, no, para po alamin kung anong scheme ang ginawa para po makapasok sa ating bansa at uh, maiwasan din po maulit-ulit uh, na gamitin ang ganong klaseng uh, paggagawa.
Opo. Opo.
Magugunita na una nang inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos na inspeksyonin ng mga warehouse ng bigas upang matiyak na dumaan ang mga ito sa tamang proseso at walang hinuhoard na nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado. Para sa Diyos sa Pilipinas Kung Mahal, Dinara Flores, S M N I News.